Security! May call security. Sino ka para basta-basta pumasok dito? Ang matinis na sigaw ng kapatid kong si Katrina ay umalingawngaw sa buong presidential suite ng The Grand Astoria Hotel. Ang mga makeup artist ay natigilan, ang hawak nilang brush ay nanigas sa ere. Ang mga bridesmaid niya ay napatingin sa akin na para bang isa akong multo na bigla na lang sumulpot mula sa kung saan. Nakatayo lang ako sa may pintuan, kalmado, suot ang aking simpleng navy blue silk dress. Tinitigan ko siya, ang bridezilla sa kanyang trono, nakasuot ng puting robe, ang kanyang mukha ay nag-aapoy sa galit at pagkalito. "Elara, ano nang ginagawa mo dito?" ulit niya, nanginginig ang boses. "Hindi ka imbitado. Lumabas ka. Nakakahiya ka." Isang maliit na ngiti ang sumilay sa aking mga labi. Hindi ko siya sinagot. Sa halip, lumingon ako sa general manager ng hotel na kasama ko. "David," sabi ko sa isang mahinahon ngunit may otoridad na boses. "Pakisabi sa security na all clear. Ako ang nagpapasok sa sarili ko." Ang pagkalito sa mukha ni Katrina ay lalong lumalim. Ang galit niya ay unti-unting napalitan ng isang bagay na mas malalim: pagtataka. Paano nga ba kami umabot sa puntong ito? Ang dalawang magkapatid, na dapat sana ay magkasama sa pinakamasayang araw ng buhay niya, ay heto't nagtutunggali na parang mortal na magkaaway. Hayaan niyong ibalik ko kayo sa simula. 6 na buwan ang nakalipas. Ako si Elara. Sa mundo ng teknolohiya, kilala ako bilang ang utak sa likod ng isa sa pinakamatagumpay na software startup sa bansa. Pero sa pamilya ko, ako lang ang nakababatang kapatid ni Katrina. Ang kanyang anino. Mula pagkabata, si Katrina ang araw at ako ang buwan. Siya ang maningning, ang sentro ng atensyon, ang laging bida. Biniyayaan siya ng karisma na kayang bumihag ng isang buong kwarto. Ako naman, ang tahimik na nagmamasid sa isang sulok. Ngunit may isang bagay na ipinagkaloob sa akin na kahit kailan ay hindi niya matanggap, isang natural na ganda na hindi nangangailangan ng kolorete o mamahaling damit. At ang bagay na iyon, sa paglipas ng panahon, ay naging ugat ng isang palihim na inggit na sumira sa lahat. Siya ay nag-asawa ng mayaman. Ang buhay niya ay naging isang palabas sa social media, mga biyahe sa Europa, mga designer bag na nagkakahalaga ng isang kotse, mga party kasama ang mga elite ng Maynila. Ako naman, yumaman sa sarili kong paraan. Dugo, pawis, at mga gabing walang tulog ang naging puhunan ko. Ang yaman ko ay tahimik. Ang sa kanya, maingay. Nagsimula ang lahat sa isang post, isang litrato ng kamay niya, kung saan nakasuot ang isang diamanteng singsing na kasinlaki ng bato, nakapatong sa kamay ng isa sa pinakamayamang tycoon sa Asia. Ang caption, "Ang simula ng aking walang hanggan." Bumaha ang pagbati. Agad ko siyang tinawagan, ang puso ko'y puno ng tuwa para sa kanya. 8. Congratulations! Sobrang saya ko para sa'yo.
"Oh. Thanks," sagot niya, halatang abala. "Anyway, I have to go. We're celebrating. Tatawag na lang ako." Hindi na siya tumawag. Lumipas ang mga linggo. Ang tanging balita na nakukuha ko tungkol sa paghahanda ng kanyang kasal ay mula sa kanyang mga social media posts. Mga designer ng gown mula sa Paris, mga chef na may Michelin stars, at isang guest list na parang listahan ng mga pinakamakapangyarihang tao sa bansa. Para subukang maging bahagi ng kanyang mundo, bumili ako ng isang espesyal na regalo. Isang pares ng vintage sapphire earrings. Simple pero elegante. Pinili ko iyon dahil iyon ang kanyang birthstone, at naalala ko noong bata kami, pangarap niyang magkaroon ng ganoon. Ipinutos ko itong ilagay sa isang magandang kahon at personal na dinala sa kanyang bahay. Naabutan ko siyang nakikipag-usap sa kanyang wedding planner. "Oh, Elara. You're here," sabi niya, walang kabuhay-buhay. "Ate, engagement gift ko para sa'yo," sabi ko, inaabot ang kahon. Kinuha niya ito, binuksan ng bahagya, at sumulyap sa loob. Hindi man lang niya inilabas. "Oh. Cute. Salamat." Pagkatapos ay ipinatong niya lang ito sa isang mesa sa tabi, kasama ng mga magasin at iba pang papel. "Sige, may tinatapos pa kami dito." Ang sakit ay parang tinik na bumaon sa aking dibdib. Ang regalong pinag-isipan ko ay naging isang bagay na cutie lang. Isang abala sa kanyang importanteng araw. Ang sumunod na family dinner ang lalong nagpalala sa lahat. Si Katrina ang reyna ng gabi. Ang bawat salita niya tungkol sa kasal ay sinalubong ng papuri at paghanga. Ang venue ay sa The Grand Astoria Hotel, sa Grand Ballroom, pagmamalaki niya. And for the flowers, hindi pwedeng local. I had to have them flown in from Holland. Mas maganda ang kulay ng mga tulip doon. Sinubukan kong makisali. "Wow, 8. Siguradong magiging maganda yan." Tiningnan niya ako na para bang nagsalita ang isang muebles. "Of course, it will be. It's the wedding of the year." Sa gabing iyon, narinig ko ang isang pag-uusap na hindi ko dapat narinig. Nasa garden siya, kausap sa telepono ang isa sa kanyang mga sosyal na kaibigan. No, syempre hindi siya kasama sa entourage. "Hello. Lahat tayo naka-custom-made gowns tapos siya baka magsuot lang iya ng kung anong nabili niya online." May kasamang tawa. Isa pa, ayoko ng kompetisyon. Alam mo na, baka siya pa ang mapansin. This is Jewish Day. Akin lang. Walang agawan ng eksena. Nabitawan ko ang basong hawak ko. Napalingon siya at nakita niya ako. Nakita niya ang sakit sa aking mga mata.
Walang pagsisisi sa kanyang mukha. Tumaas lang ang kilay niya bago tumalikod at bumulong sa telepono, "Wait lang, may istorbo." Doon ko naintindihan. Hindi ako kapatid sa paningin niya. Isa akong banta. Isang potensyal na kahihiyan. 2 buwan bago ang kasal, hindi pa rin dumarating ang imbitasyon ko. Tinipon ko ang lahat ng lakas ng loob ko at tinawagan siya. At doon, sinabi niya ang mga salitang tumapos sa lahat. "Elara, I thought nakuha mo na yung hint," sabi niya, puno ng inis. "Anong hint, ate?" "Kapatid mo ako." "Kaya nga. Dahil kapatid kita, prangkahin na kita," sabi niya, ang boses ay kasing talim ng kutsilyo. "Hindi ka bagay sa kasal ko. This is a merger of dynasties. Ang mga bisita, ang pamilya ni Armand, nasa ibang level sila. At ikaw? I'm sorry, pero you're a liability." "Liability," halos pabulong kong sabi. "Eh. Paano kung may masabi kang mali? Paano kung hindi ka marunong gumamit ng tamang kubyertos? Paano kung mabored ka lang? I'm protecting you from embarrassment. At pinoprotektahan ko rin ang sarili ko. So please, for my sake, just don't come." Pagkatapos niyang sabihin iyon, binabaan niya ako ng telepono. Nakatayo ako sa gitna ng aking madilim na apartment, hawak ang telepono. Ang mga salita niya ay paulit-ulit na umuukit sa aking isipan. Liability. Hindi ka bagay. I'm protecting you. Bigla, bumigay ako. Napaupo ako sa sahig at umiyak. Umiyak ako para sa batang babae na laging naghahangad ng pagmamahal ng kanyang ate. Umiyak ako para sa dalagang laging sinusubukang maging sapat sa paningin ng kanyang pamilya. Umiyak ako dahil sa wakas, naintindihan ko na, kahit anong gawin ko, kahit gaano pa karami ang pera ko, sa mata ni Katrina, ako ay palaging magiging kulang. Sa gabing iyon, sa gitna ng aking mga luha, isang bagay ang namatay sa loob ko. At isang bagay ang ipinanganak. Ang sakit ay unti-unting nawala at napalitan ng isang bagay na mas malamig, mas matigas. Determinasyon. Kung ang mundo niya ay ayaw sa akin, edi gagawa ako ng sarili kong mundo. Kinabukasan, pumasok ako sa opisina na may bagong layunin. Ibinuhos ko ang sarili ko sa trabaho. At doon, isang araw, iniharap sa akin ng aking team ang isang oportunidad. Ang Veridian Hospitality Group, isang chain ng mga luxury hotel, ay palihim na ibinebenta. At ang kanilang pinakatanyag na ari-arian? The Grand Astoria Hotel.
Isang ngiti ang sumilay sa aking mga labi. Hindi ito tadhana. Ito ay pagkakataon. Bilhin natin, sabi ko sa aking team, ang boses ko ay hindi nanginginig. Bilhin natin lahat. At ginawa nga namin. Sa loob ng ilang linggo, sa pamamagitan ng mabilis at agresibong negosasyon, naging akin ang buong hotel chain. Ang pirma ko sa kontrata ay natuyo isang araw bago ang kasal. At iyon ang nagdala sa amin sa sandaling ito. David, ulit ko sa general manager. Maaari mo bang iwan muna kami? Tumango si David at magalang na lumabas, kasama ang iba pang staff ng hotel. Naiwan kami sa suite, ako, si Katrina, at ang kanyang mga bridesmaid na ngayon ay parang mga estatwa. Paano? Iyon lang ang salitang lumabas sa bibig ni Katrina. Naglakad ako palapit sa kanya, ang aking mga takong ay lumilikha ng mahinang tunog sa mamahaling sahig. Habang abala ka sa pagpili ng kulay ng tulip mula sa Holland, abala ako sa pagbili ng hotel kung saan mo ito ilalagay. Umupo ako sa upuan sa tapat niya. Tinitigan ko ang refleksyon niya sa salamin, isang babaeng may perpektong makeup pero may mga matang puno ng takot. Sabi mo, hindi ako bagay dito, mahinahon kong sabi. Sabi mo, isa akong liability. Na pinoprotektahan mo ako mula sa kahihiyan. Yumuko siya. Well, ate, ngayon, ako naman ang mag-aalok ng proteksyon sa'yo. Tumingin siya sa akin, may bahid ng pag-asa. Aanong ibig mong sabihin? Ang kasal na ito, itong buong palabas na binuo mo ay nagkakahalaga ng milyon-milyon. May utang ka pa sa hotel na ito. Malaki, sabi ko, habang tinitingnan ang aking mga kuko. Pero dahil mabait akong kapatid, may regalo ako sa'yo. Ano, halos pabulong niyang tanong. Lahat ng ito, ang suite, ang ballroom, ang pagkain, ang mga bulaklak mo mula sa Holland, libre na. Bayad na lahat. Regalo ko sa kasal mo. Nakita ko ang pagluwag sa kanyang mukha. Ang pag-asa. Tatalaga? Gagawin mo yan para sa akin. Sabi ko. At pagkatapos, ibinigay ko ang aking matamis na ngiti. Pero may isang maliit na kapalit. Nanigas siya. Ano? Simple lang. Mamaya sa reception, sa oras ng iyong bridal toast, aakyat ka sa entablado. Sa harap ng 400 bisita mo, sa harap ng bago mong asawa at ng kanyang nasa ibang level na pamilya, hihingi ka sa akin ng tawad. Nanlaki ang kanyang mga mata sa gulat. Ano? Hihingi ka ng tawad sa pagiging isang masamang kapatid. Aaminin mo na sinubukan mo akong ipahiya at itakwil dahil sa sarili mong kababawan. At pagkatapos, pasasalamatan mo ako sa harap nilang lahat dahil ang kapatid na tinawag mong liability ang siyang sumalo sa lahat ng bayarin para sa perpektong araw mo. Hindi. Hindi ko gagawin yan. Nakakahiya, sigaw niya, tumatayo.
Mas nakakahiya ba yon, sabi ko, tumatayo na rin para harapin siya. Kaysa sa ikansela ko ang buong kasal ngayon din? Isipin mo, ate. Walang pagkain. Walang musika. Lahat ng bisita mo palalabasin. Ang wedding of the year ay magiging the scandal of the year. Ang pangalan ng pamilya ng asawa mo masisira. At lahat ng iyon dahil sa'yo. Namutla siya. Tumingin siya sa kanyang mga bridesmaid na ngayon ay dahan-dahang lumalayo sa kanya. May choice ka, Katrina, sabi ko, ang boses ko ay malamig na parang yelo. Pumili ka. Ang pride mo o ang perpektong kasal mo? Tumalikod na ako. May isang oras ka para magdesisyon. Ipapahanda ko na ang kontrata para sa regalo ko. See you later. Hindi ako tumingin pabalik. Sa reception, nandoon ako, nakaupo sa isang table malapit sa entablado, mag-isa. Isang reyna sa sarili kong kaharian. Nang tawagin si Katrina para sa kanyang toast, ang buong ballroom ay tumahimik. Umakyat siya sa entablado, nanginginig. Kinuha niya ang mikropono. Tumingin siya sa dagat ng mga mukha, lahat ng mga taong gusto niyang pahangain. At sa huli, tumingin siya sa akin. Ang kanyang mga mata ay basang-basa sa luha ng pagkatalo. Magandang gabi po, simula niya, basag ang boses. Maraming salamat sa pagdalo ninyo sa pinakaimportanteng araw ng buhay ko. Huminga siya ng malalim. Pero bago ang lahat, may kailangan po akong aminin sa inyong lahat. Narinig ko ang mga bulungan. Ang kapatid ko pong si Elara ay narito ngayong gabi. Lahat ng ulo ay lumingon sa akin. Ang totoo po, hindi ko siya inimbita, sabi niya, at isang kolektibong gasp ang narinig sa buong ballroom. Dahil po sa aking sariling inggit at takot, sinubukan ko siyang saktan at itago. Tinawag ko siyang isang liability. Isang kahihiyan. Ang bawat salita ay parang suntok sa kanyang sariling tiyan. Pero nagkamali po ako, sabi niya, habang humahagulgol na. Dahil ang kapatid kong itinakwil ko ang siya palang anghel na nagligtas sa araw na ito. Ang buong kasal na ito, ang lahat ng nakikita ninyo ay regalo niya sa amin. Libre lahat dahil sa kanya. Tumingin siya sa akin, ang kanyang mukha ay basang-basa na. Elara, patawarin mo ako. Salamat. Binitiwan niya ang mikropono at tumakbo pababa ng entablado, iniwan ang isang ballroom na puno ng mga taong tulala at nagbubulungan. Ang perpektong imahe ni Katrina ay durog. Ang kanyang engrandeng kasal ay naging isang pampublikong paglilitis sa kanyang karakter. Hindi ko na tinapos ang gabi. Tumayo ako at tahimik na lumabas. Habang naglalakad ako sa lobby ng hotel ko, naramdaman ko ang isang bigat na nawala sa aking dibdib.
Ang paghihiganti ay hindi pala tungkol sa pagpaparamdam ng sakit sa iba. Ito ay tungkol sa pagbawi ng kapangyarihan na kinuha mula sa iyo. Nabalitaan ko na lang na ang kasal ni Katrina ay naging simula ng katapusan para sa kanya. Ang pamilya ng kanyang asawa ay hindi nagustuhan ang iskandalo. Ang kanyang mga kaibigan ay nilayuan siya. Ako, ipinagpatuloy ko ang buhay ko. Ang hotel chain ay naibenta ko rin kalaunan sa napakalaking tubo. Ngunit ang tunay na premyo ay ang kapayapaan. Ang kapayapaan na dulot ng pag-alam na ako ang nagsusulat ng sarili kong kwento. At sa kwento ko, hindi ako anino. Hindi ako liability. Ako ang may-ari ng buong gusali.